Mga ignorante! Ganyan ang reaksyon ni Senador Antonio Trillanes sa mga nagkukomento sa reklamo laban kay Pangulong Duterte sa International Criminal Court. Ayon kay Trillanes, tila hindi naman binasa ng mga tumitiligsa ang reklamo ni Attorney Jude Sabio. Nagdudunog-dunugan para ang mga ito kung ano ang gagawin ng I C C sa reklamo. Tila tiwala naman si Trillanes na hindi pakinggan ng I C C ang mga kaalyado ng Pangulo dahil alam nito nitong si Duterte raw mismo ang may pakana ng mga patayan sa bansa. Kasabay dito, sinabi ng Commission on Human Rights na handa silang makipagtulungan sa I C C. Sabi naman ng Ombudsman, walang direktang kapangyarihan ng I C C sa Estado. Makakaaksyon din lang daw ito kung napatunayan na walang ginawa ang Ombudsman sa kaso. Una nang sinabi ni Solicitor General Jose Calida na hilingin niyang madisbar si Sabio na abogado rin ng umano'y Davao Death Squad member na si Edgar Bato-Bato dahil sa pagrereklamo nito sa I C C.